Ano po mga kabatang, dumuduong na po si Enge. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kabatang. Shoutout po kay User at kay Frederick
Galing gilid.
Torcelino, Robert Cos T V, Fisher Money, Fisher Money, Fisher Money, shoutout sa inyong lahat. Shoutout po. Yan po, duduong na po ang ating mamamante na si Pinsan Enge. <clears throat> Kita natin. Wala pong mahuli dito mga kabatang. At nakabulsod lang po ang pukot, hindi naman po nalaot at wala pong lalautan. Shoutout po sa mga nagpapainit. Tatlong babae. Ano po, duduong na po sila. Tingnan po natin kung may huli. Ito pong isa'y kaduduong lang, isang alimasag po ang huli. Ano po? Ano po, duduong na po sila. Galing po sila ng laot, umalis po sila ng alas kwatro ng madaling araw. Ngayon lang po sila dadating. Malalaki po ang alon. Yeah. Alpuwak. Yeah, malaki po ang alon. Lagyan mo ng sanggan likod. Po ang tatay ko. Wala na po ang mga uusong. Okay, kala naman ay. Oh. Leo. Yung po ang huli. Wow. Wala pa tong malalaki. Oh. Hello. Wala pa to. Oh, sabit.
Wala na si Jerry.
Oh. Wala pa to. Dali. Kaka lang. Ito ang huli nila. <laughs> May dalawang isda. Wala.
Ah, L C pa.
Saan? Layo.
Oh. Papawak. Naka-video yan na, naka-video. Videoan nyo kami ah.
Oo.